Ang pariralang, Kataraya Chita, isang babala sa lumang wikang Malay na ibinigay ng isang mangangalakal na bumisita kay Rajah Humabon ay nagpapahiwatig ng maaring mangyari sa Raja Nate kung hindi mag-iingat upang maiwasan ang labanan sa isang bagong puwersa na papalapit sa abot-tanaw. Mag-ingat ka, o hari, sa iyong gagawin, sapagkat ang mga taong ito ay ang mga nakapanakop sa Calicut, Malacca, at sa buong India. Kung bibigyan mo sila ng magandang pagtanggap at pakitunguhan mo sila ng mabuti, magiging mabuti para sa iyo. Ngunit kung pakitunguhan mo sila ng masama, mas masama ang mangyayari sa iyo, tulad ng ginawa nila sa Calicut at sa Malacca. Ipinakita ng mga istoryador na kung hindi pinayagan ni Rajah Humabon si Lapu-Lapu na manirahan sa isla ng Cebu, at sa halip ay pinayuhan siyang maghanap ng ibang lugar upang manirahan sa hilaga ng Kapuluan, ang takbo ng kasaysayan ng Pilipinas ay magiging ibang-iba na ngayon. Di nagtagal, tulad ng babala ng mga mangangalakal, dumating ang mga Espanyol na conquistador sa mga baybayin ng Visayas, pagkatapos ng isang mahirap na paglalakbay ng paggalugad sa karagatang Pasipiko. Habang ikinukuwento ng Aginid ang kwento kung paano naging kaibigan ni Humabon ang mga manlalakbay nagbalik loob sa Kristyanismo at, ayon sa Italianong istoryador na si Antonio Pigafetta, humiling kay Magellan na patayin si Lapu-Lapu, ikinuwento rin ng Aginid kung paano nalampasan, nilabanan, naloko, at sa huli ay pinatay ni Lapu-Lapu si Magellan sa labanan sa Mactan noong buwan ng Abril isang libo limang daan dalawamput isa. Sa limang barko at mahigit tatlong daan lalaki na umalis sa ekspedisyon ni Magellan noong isang libo limang daan labing siyam, isang barko lamang, ang Victoria, at labing walong lalaki ang nakabalik sa Sevilla noong Setyembre, isang libo limang daan dalawamput dalawa. Si Juan Sebastian de Elcano, ang kapitan ng isa sa mga barkong iyon, ang Concepcion, na lumubog sa pagbabalik, ang nag-utos. Nagsimula sila sa pamamagitan ng ruta patungo sa kanluran at nagbalik sa Espanya sa pamamagitan ng paglalakbay patungo sa silangan. Ang buong paglalakbay ni Magellan at Elcano ay tumagal ng halos tatlong taon upang makumpleto, ngunit nakakuha ng karangalan na maging ang una na nakapalibot sa mundo sa isang buong paglalakbay. Pinatunayan nito na ang mundo ay bilog nga. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, ang mga Espanyol sa loob ng susunod na limampu't isang taon ay bumalik sa Pilipinas sa mga barko ng ekspedisyon. Ang pinakatanyag ay pinamunuan ng Espanyol Basque na explorer na si Miguel Lopez de Legazpi at di nagtagal ay naitatag ang kanilang mga sarili bilang mga kolonyal na Panginoon ng Kapuluan sa loob ng susunod na tatlong daan tatlumpu't tatlong taon, isang libo limang daan animnapu't lima hanggang isang libo walong daan siyamnapu't walo.